Attorney Aera, pwede ba tayong mag-usap?
Hmm, pag-isipan ko. Sorry, not interested.
Nasaan yung counter affidavit ng client sa cyberbullying case?
Mukha bang lost and found tong cubicle ko? Ba't sa akin mo hinahanap? Eh di ba ikaw na nga yung inassign para mag-submit nun yesterday? Oh no. Does this mean na hindi mo na ipasa kahapon? That's a very serious offense, Attorney Matias.
Huwag ka nang magmaang-maangan. Alam ko naman na ikaw lang yung gustong manabotahe sa akin dito sa Keystone eh. At talagang kinantsaba mo pa si Trixie para tulungan ka? Ano, kayong dalawang kumuha ng file?
I don't know what you're talking about. Wala akong kinukuha sa'yo. Now, get the hell out of my office bago pa ako matuloy yung mapikon sa'yo at kasuhan pa kita ng slander.
Kung wala kang kinuha, eh ano to?
Ano ba? Akin na nga yan! Hindi mo pwedeng kunin to! Akin to! Hindi mo pwedeng kunin to!
Hindi!
Ibigay mo sa akin, Lilet!
Itong magpapatunay na ikaw talaga yung kumuha ng file. Alam mo, sobrang dami mo ng kasalanan sa akin, yung pinalagpas ko lang. Sisiguraduhin ko na mananagot ka sa pananabotahe mo. Oras na para pagbayaran mo lahat ng kasalanan mo sa akin.
Sabi na hindi pwede. Kaya akin to eh!
Bitawan mo!
Hindi, bitawan mo to! Akin to, Lilet! Ano ba? Akin! Hindi nga sa'yo to! Ano ba?
Attorney Aera, tama na yan! Ah, ba't ba kayo naglarambulan para sa isang folder? Eh marami pa doon sa supply cabinet.
Ito yung nawawalang counter affidavit, Attorney Kurt. Siya yung kumuha.
Ha? Ganun ba? Huwag ka nang makialam dito, Attorney Aera. Amin na tong folder.
Hindi nyo nga pwedeng kunin yan! Ano ba? Akin na!
Hindi!
Will someone please explain to me what's going on?
Eh, eh, nakita ko po kasi ito sa desk ni Attorney Aera eh. Ito po yung nawawalang counter affidavit. Hindi po kami nakapag-submit kasi sa kagagawan niya eh.
What? Tama ba yung narinig ko? Hindi mo na ipasa yung counter affidavit ng kliyente natin?
Opo, kasi kinuha niya po ito sa mga gamit ko.
Follow me. We'll go to Attorney Mer's office to sort this out.